Yun, good morning mga boss. Meron tayong hawak na plato. Magsasahod ako ng snow. Sasahurin ko ang snow. Yan, wait lang. Yan, makapal ang snow sa labas mga boss. Ayan oh. Magsasahod tayo ng snow dito. Ayan. Yan ang plato natin mga boss. Hintayin lang natin mapuno yan. Then abangan nyo lang kung anong gagawin ko mamaya sa snow. Ayan mga boss, yan yung plato natin. Yun. Ayan. Abangan nyo na lang mga boss. Yun mga boss, dito na tayo sa labas. Ito yung plato kaninang sinahod natin. So parang kukunti ang laman. Ah, marami din pala. Yan. Yan, mga boss. Parang kakunti. Dagdagan natin mga boss, dito tayo kukuha. Ito nga pala yung ulam ko. Yan mga boss. Snow yan. Ngayon, itong ulam natin, itlog na may kamatis. Yan. Yan mga boss. Kain tayo mga boss. Kain tayo. Yan oh. Ang sarap niya no. Oh. Yan mga boss oh. May ulam ah. <laughs> Lamig. Halo-halo sana to eh. Yan mga boss. Itlog. Oh. Ang dami pala. Natutunaw agad ang snow. Oh. <clears throat> Ubusin ko na tong ulam mga boss. Ang lamig niya.
Akala ko kulang pa yun. Dami na pala. Snow na mga boss. Snow yan, snow. Ano nyo? Tapon na natin to. Ay mga boss, ubos na. Grabe. Sarap pala ng snow. Yun mga boss, oh. Dami snow. Yo. Malinis naman yun basta yung mga nasa ibabaw lang. Katulad nito mga boss. Sa ibabaw lang malinis naman yan. Huwag lang yung mga dati na, yung mga bagong patak lang tayo. Yun. Eh. Bye-bye.